Paano mo nga ba malalaman kung malapot ang dugo mo? Bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Sa totoo lang, ang mindset ng tao kapag walang nararamdaman, hindi magpapacheck up yan. Minsan nga kapag nahilo tayo ng isa o dalawang beses lang, talagang ini-ignore pa rin natin yan. Example, lumagpas ka sa oras ng tanghalian, kunwari ay twelve. So siyempre iniisip mo na kapag nahilo ka, oh, nalipasan lang ako ng gutom. Pero ang totoo niyan talaga, meron na tayong symptoms na malapot ang ating dugo, na tayo ay high blood, et cetera, et cetera. Kung ikaw ay may history na talagang malapot ang dugo ninyo, ang pinakamaganda nyo talagang iinumin ay ang pomegranate or granada sa ating at araw-arawin natin kumain ng madudulas katulad ng okra o aloe vera at kahit anong madulas na kinakain. Ang pomegranate ay panapanahon lang, kung kaya i-share ko sa inyo ay ang sibuyas at ang dayap or kalamansi. At kung talagang may history kayo ng malapot ang dugo, ito ay kainin araw-arawin. So guys, ilagyan nyo lang ng konting toyo at lagyan nyo lang ng kalamansi. Pero ang gamit ko rito ay ang dayap daw ang mas maganda. So sa loob ng isang araw talaga, isang sibuyas ang aking kinakain. Kaya napapanatili ko ang magandang daloy ng aking dugo. Kapag maganda ang daloy ng ating dugo, wala tayong sakit, walang komplikasyon, at talagang healthy-healthy tayo. Kaya ako talaga sinishare ko sa inyo yung aking kinakain araw-araw. Ito ay talagang nasa listahan ko na at nasa rutina ng aking pagkain. At alam nyo ba, kapag kayo kumakain ito, pinakamaganda rin yung iinumin ay ang maligamgam na tubig. At kung hanggat maaari talaga, kukutsara kayo ng isang uh, olive oil at iinumin nyo araw-araw. Kung walang olive oil ay fish oil. Kung walang fish oil ay coconut oil. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!